Good morning mga kababayan, at ngayong araw po uh, babalik po ako ng Bangkal doon sa malapit lang sa Mighty Sisters. Ay may bibilihin po tayo na lupa doon mga kababayan, at nagkakaroon din tayo ng lupa na sarili. Ayan mga kababayan, at abangan niyo po dahil papunta kami doon ngayon. Ayan, magmumotor lang kasi kami, kasama ko ang pamilya ko, si John Reed at yung asawa ko mga kababayan. Ayan mga kababayan, tara at samahan niyo po ako sa aming paglalakbay. Ayan! Ayan na mga kababayan, at kagagaling lang namin ng bangko, at ayun na nga, kinuha natin yung mga ipon natin doon para bili po natin ng lupa mga kababayan. At tara, samahan niyo po ako mga kababayan at kami aalis na po. Ayan.
Ayan mga kababayan, at pupuntahan na namin yung lupa na bibilhin ko. Ayan. Nagkakaroon din tayo ng lupa mga kababayan. Kulang na lang nito materyales para mapagtayuan natin ng bahay. Ayan, yan po yung bahay ng k sisters, oh. Paglantaw sa kuan na klap. Yan. Gustuhan ko mga kababayan kasi tahimik po dito. Ayan, oh. Maliit pa lang yung bahay. Diyan si ang k sisters. Ayan.
Lote! Sige, kwarta re ako. <laughs>
Napay isa dito.
Hmm. At ayan mga kababayan, at dito, dito po ako sa may likuran ng K Sisters. Ayan, dito, ito po yung bibilhin ko mga kababayan at ila auntie po ito. Sa kay Ma'am Abit. Ayan, teacher po yan, si Ma'am Abit. Ayan, dito po yung ano na, dito yung na nagustuhan ko kasi may pader na po dito at magkapit bahay na po kami sa K Sister Puhon. Ayan mga kababayan, at ayan, ang maganda naman dito. Pero hindi mo muna namin to susukatin, mamaya na to susukatin pag ano na, pagdating na ng panahon na magkaroon tayo ng bahay dito. Ayan, at maraming maraming salamat sa inyong mga kababayan dahil po sa inyo, sa hindi nyo pag-skip ng ads. Ayan, may mabibili naman tayong isang matatawag nating achievement mga kababayan. Ayan, at yung bibilhin natin dito is two hundred uh, square meter lang po mga kababayan. Kasi yung lote dito, uh, yung binibenta talaga nila is uh, four hundred square meter po. Na hindi, hindi ko man maabot yung presyo noon mga kababayan kasi nga mahal po yun. Kasi ano yung pira ko mga kababayan kulang. Baka sa sunod mabili natin yung ano, yung kalahati. Kalahati lang yung binili ko mga kababayan. Ayan, at magkapit bahay kami dito sa K Sisters mga kababayan. Ayan, dito ako sa bandang likod nila kasi yung right of way dito doon. Doon po yung right of way. Ayan, at malapit lang po ako dito. Bandang likuran po ng K Sisters. Ayan. Mga kababayan, at babayaran na natin si ate. Tara na te. Ayan, at maraming maraming salamat sa inyong mga kababayan. Dahil sa tulong nyo po, sa hindi nyo pag-skip ng ads, kahit pa paano ay nakapundar na po tayo ng ano tawag lupa na pagtatayuan ng bahay. At yun na, yun na, yun na naman yung pag-iipunan natin mga kababayan, yung mga materialis ng bahay. Kasi nga hindi po biro yung uh, hindi po biro yung uh, bahay mga kababayan. Malaki pong gasto ng ano mga kababayan yung magpapatayo ng bahay. Tulad ng sa K Sisters, ang laki po ng gastos nun. Pero matibay po yung bahay nila mga kababayan. Napakatibay po. Yung mga kulom, yung mga pundasyon, napakatibay. At diyan pag Baka makapagtayo tayo sa susunod na taon mga kababayan. Kahit maliit lang po na barong-barong, importante may lupa na po tayo. Ayun, may lupa na po tayo mga kababayan na, na matatawag na natin na atin mga kababayan. Ayan, at magbabayad muna ako kay ate, kang Mama Abet. Ayan. Masubay, makuha na ko na te.
Paliton lang unta nimo ba?
Di lang ko magsaad gud bro, basin ba, makaluoy ko.
Ang kuan mo unta ko.
Dapat tatahan man ti kano.
Oh, pwede ra.
Hmm. Ayan mga kababayan, at babayaran na natin si auntie.
Pasyal
At ito po yun.
Oh.
Salamat po sa inyong lahat, lalo na po kay Sir Paul at kay uh, Tito Efren.
Oh.
Ayan, sa mga viewers natin na walang sawang nagsuporta sa ating channel at sa hindi nyo pag-skip ng ads mga kababayan. At ito na po, makabili po tayo ng uh, makabili na po tayo ng lupa na sana po uh, balang araw ma mapagtayuan natin ng bahay.
Thank you. Bahay.
Ulit sa inyong lahat.
Si pangan tinuod mo der?
Idera.
Eder, sa spelling.
E D E R.
Ana lang?
O.
Ana lang? Sa apelyido?
Lichido.
Lichido. Ay, buta na ko ni Mister and Missus No?
L E.
Kani ba? Mari resibo lang yun mo ba? Kay para nakadawat ko, na picture nimo nga nakadawat ko.
Hmm. Unya na ta magpanotari ni ko ana.
Oh, unya na, unya unya na, na kuan ka kanang ready na ka.
Hmm.
Hmm. Ikaw magpakuan ani ha tanan. Ikaw ang way problema sa titulo ani der.
Lagi.
Ninoy nagpahimo na siya kuan. Kanang kuan diha oh. Building permit gani sa siya magtukod niya.
Ah.
Di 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 kuan to namo ang titulo, di kuan to niya sa proseso, gi-xerox niya. Iyang gikuan. Kay pag pa, pahimo siya dili para sa ano ba nadugay gani ang kuryente. Kaya wala man to na kuan na.
Katso yan.
Dili ta mailikay ani.
Yan mga kababayan, at ito yung skits. Ah, dito po yung banda yung bahay ng K Sisters at ito po yun ang bibilhin ko. Kaso mga kababayan, napakalaki po nito. four hundred square meter po ito. Tapos yung kaya ko lang sa ngayon is yung two hundred square meter. Bali ito mga kababayan, ah, hinati namin to. Kasi ito po yung right of way nila. Ayan. At doon banda. At kalahati lang yung nakaya natin sa ngayon.
Sa ngayon lang sa.
Ayan, yung babayaran ko lang mga kababayan is yung two hundred square meter lang po.
Pero baka
Ayan, at hindi ko na lang sasabihin yung kung magkano yung halaga.
mura lang.
Ah, ako na lang po yung al- alam at si, si Mama Abet. Mura lang po ito at nakatawad po tayo mga kababayan kasi nga po, mm, kaibigan po at naawa din siya kasi wala, wala akong lupa.
Kay kaibigan. Ah, kanang neighbor. Ha, di ano lang neighbor.
<laughs> Ayan, at ano lang mga kababayan, gumawa muna kami ng temporary na resibo na handwriting kasi ah, pag ano na, fix na tayo dyan, mag, magtayo tayo ng bahay dyan, saka, saka tayo magpanotary mga kababayan.
Resibo. Um, balik, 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 balik.
Kailangan po natin yan ng deed of sale at magpanotary po tayo sa abogado para magkatitulo po.
Para magkatitulo. Hmm.
Ayan.
At, at ito ano lang kaba-, mga kababayan, bali handwriting muna yung gagawin naming resibo. Yan. Sa gustong bumili dyan, marami pang ano, marami pang, uh, marami pa pong bakante.
Oh, marami pa. Oh, ipakita niya. Oh, mayroon pa.
Ito, bakante pa po ito, ito lahat. Yan, lahat po yan. Malalaki po ito. Halos four hundred lahat po, four hundred square meter po lahat yung binibinta nila ate dito. At wag po kayong mag-aalala mga kababayan kasi po, at wag po kayong mag-aalala tungkol sa titulo kasi titulado po ang lupa na ito. Ayan.
Hmm.
Titulado po ito mga kababayan at safe po ang pagbili ng lupa dito. At ano mga kababayan, mabuti dito kasi tahimik. Ayan, wala pang masyadong bahay. Ayan, tahimik po at yung mga paligid is palayan. At may mga at may mga ano pa mga kababayan, maraming niyog.
Oo. I- ihatay na. Shh. Oh, na, tara din. Ugasin to.
Ayan.
Baka mo tayo.
At ito po yung bahay nila Ma'am, ni Ma'am Agit. Ayan, ito po yung bahay nila. Sana magkaroon tayo ng ganitong bahay.
Mas malaki pa.
Sana po, sa, sana pagdating ng tamang panahon. Yan.
Ito naman ito. Wala naman ito nga ko. Dili naman to kay kabalo man siya. May nagtawagan ako kay kuan man ni siya ng kaniyuta ah. Ang, ang katunga ani iyang bahin. Ang katunga niya among napalit dir.
Hmm.
Oh, mo ni yutaan kani diri. Ang kani diri kay apatan ni sa unang panahon. Kay isuon niyang maestra ganay kanyang kontrato.
Ang kani, kani usba lang naggihat kay gikan mo ginagbangko.
Sige, iya, one hundred. Hindi eh.
Hmm, gikan mo na sa bangko na basin mo ang safety po ng bangko. Pero ano lang kini review lang. Mahalagang hindi nyo alam.
Mm. thirty.
<coughs> Yan, magandang hapon mga kababayan at tapos na tapos ko na pong nabayaran ang lupa doon sa Bangkal at nandito na po ako ngayon sa tinitirahan kong ano boarding house, sa nirerentahan ko po na boarding house mga kababayan dito, dito po sa Digos City. Ayan, at ah, maraming maraming salamat talaga sa inyo mga kababayan, unang-una kay Sir Paul at sa P B Team Davao. Ayan, talagang nagpapasalamat ako kay Sir Paul dahil kang Sir Paul talaga mga kababayan ay ano na tayo ngayon, may naipundar na tayo kahit pakunti-kunti mga kababayan. Hindi naman ito sa uh, pagyayabang, talagang nagpapasalamat lang talaga ako na May mga achievement na po akong uh, ano mga kababayan, tulad ng lupa, nakabili na po tayo. Isa na po yun sa achievement ko mga kababayan. Kasi kasi yung pera, uh, pag nandyan lang yan ay magagasto at magagasta yan. Mas mabuti yung may ano na tayo mabibili tulad ng lupa, dahil yung lupa uh, hindi yun mawawala mga kababayan, hindi yun matutunaw at talagang andun yun. Maganda po yun na ang tawag doon na maganda po yun na investment yung lupa kasi hindi yun mawawala. Ayan mga kababayan, at magpasalamat lang ako lalo na po kay Tito Efren. Maraming salamat Tito Efren dahil po na binigyan mo ako ng bonus. Uh, ayon, dinagdag ko po doon sa lupa at doon lang po ako bumili sa likuran ng K-Sister. At ano man yon, four hundred square meter ang binili ko, ang binili ko yung kalahati lang. At sabi yun ni ate, uh, reserve na lang daw niya yun para sa akin, baka bibilhin ko ulit daw. Sana po mabibili natin kasi malaki po yun, four hundred square meter po kasi yun. Tapos hindi, hindi ko man kaya yung presyo, kaya yung kalahati na lang binili ko. Ayan mga kababayan, at maraming maraming salamat talaga no, sa Panginoon at sa kay Sir Paul, sa lahat po ng naniniwala sa sumusuporta ng P B Team, ng Pugong Byahero. Maraming maraming salamat po sa inyong mga viewers, sa mga viewers namin na nandyan po kayo palagi. At maraming maraming salamat sa hindi nyo pag-skip ng ads, kahit papaano malaking tulong po yun para sa amin mga kababayan. Ayan, at God bless po sa inyong lahat, kahit saan man kayo sulok ng mundo, God bless po sa inyong lahat mga kababayan. At happy happy po ako mga kababayan na nagkaroon ako ng lupa. Sana uh, sa, sa susunod na taon ay magkakaroon din tayo ng kunting bahay kahit maliit para ma may bahay na po tayo mga kababayan. Yan po yung pag-iipunan ko mga kababayan dahil sa susunod na po, sa susunod na project ko is yung bahay na naman. Ayan, at thank you po sa inyong lahat at maraming maraming salamat. Bye-bye!